So guys, shout out KuyaRe TBee. Ako ngayon kayo uminom ng tubig. Yan. Baka hindi nyo pa alam yan, ha? So guys, ano, simulan na natin yan. So ayan guys, nakikita nyo yan. Baso na to. Fundador. Yan, pwede rin yan inuman ng alak guys. Hindi lang tubig. Kahit anong baso pwede. Yan, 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 yan. Ayan. Ayan, kahit ganyan lang kataas oh. Huwag lang sobra. Basta 8 baso sa isang araw guys. O kaya sobra pa doon, oh, 9 or 10. Yan. Yan guys, dapat ha. Yan natin ha. Medyo gaganon ka oh. Para umano yung tubig sa ngalangala. Diba? Oh. Medyo bumigla guys yung ano, yung pasok, diba? Yan. Kaya dandahan din.
Barinig kita sa mukha eh!
Basta, nakakangilo din sa ipin guys pag malamig masyado. Huwag niyo masyadong lamigan yung pag-inom niyo ng tubig ha. Yun yung dati sa pa. Yan. Medyo nakakaano. Pwede rin, di ba nakaisang baso na? Pwede naman dalawang baso guys. Depende na rin sa inyo kung gusto niyo tatlo, apat. Kaya ang bahala ah. Yan, isa pa. Ganyan lang guys uminom ng tubig. Yan. Nakakangilo talaga sa ipin pag malamig. May yelo yan guys eh. Yan. Yan yung ano ko guys, yan yung lagayan ng tubig namin. Orocan yan guys. Yan, oh, presko. Shout out sa inyo guys, lahat dan mga goods na goods yan. Inom muna tayong tubig. Ano, marami kayong natututunan sa pag tutorial natin.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Madalas kasi yung mga tinuturo ko, hindi tinuturo sa school yan, ha? Mga university, yung mga UP, UP, mga ano, mga college, college, wala yung ganito doon. Bihira lang nag-ano nito, nagtuturo. Ako lang siguro mga sa 100% siguro
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
10% lang kami. Diba? Yan, bye-bye guys. Bye-bye, bye-bye. Shout out sa inyo lahat. Like and share, subscribe.